Mga magil, ain, ako'y nawintak, may maangulan ang akong irong.
Spill the tea, now na! I'm in the library kanina. Kunwari nagre-review, pero nagti-TikTok actually.
Hoy, ano naman to? Wala pa nga akong 2 minutes school, may gulo na.
A few
Picture this, si Brando, siga, lakad one way, tapos si Madam, "Why are you late again? I don't owe you explanation. You're unprofessional."
OMG, seryoso? Tapos anong ganap after ng confrontation?
E di may moment of silence, tapos clap back si Madam, check your timeline and your attitude. Boom.
Pero real talk, baka may reason si Madam. Baka may issue sa project timeline. Di ba nagka-delay si Brando?
True, kaya siguro triggered siya. Pero paano natin malalaman ang totoo?
Sino pa ba? E di si Ate Cha, siya lang naman ang may full access sa files at chismis. Tara!
Feel ko nasa clinic naman si Ate Cha. Nagpe-makeup na naman siguro yun para maka-escape.
Or baka nasa likod lang, nagsiset up ng Google Meet for fun lang.
A few moments later.
Ate Cha, spill the chika na! Huwag mo na kaming paasahin! Real ba yung bardagulan between Mem and Sir Brando?
As in, legit bang triggered si Ma'am or acting lang siya?
Baka may memo naman, please. Mental health ko lang taya dito.
Guys, kalma lang. Scripted lahat yun. Ha? Yes, pati yung "I don't need your approval" line galing sa teleserye. Mga besh, birthday ni Brando. Para makuha attention niya, umeksena si Madam. Nag-aayos na kami dun sa may kitchen.
Real ba? In fairness, malakas na ang tingin, Madam.
Prinactice niya kaya yun maghapon.